Ang lihim ng Silid two B. Si Mika, isang tahimik at masipag na estudyante sa grade six, ay bagong lipat sa San Bartolome Elementary School, isang lumang pampublikong paaralan na may masalimuot na kasaysayan. Matagal nang usap-usapan sa mga estudyante ang tungkol sa isang silid-aralan na hindi pinapagamit, ang Silid two B. Sabi ng iba, may multo raw doon, pero puro chismis lang daw yun. Hanggang isang araw, habang naglilinis ng hallway si Mika bilang bahagi ng kanyang cleaning duty, napansin niyang bukas ang pinto ng Silid two B. Agad siyang nilapitan ng kaklase niyang si Seyan. "Huwag mong pasukin yan, delikado raw dyan." Pero sa halip na sumunod, may narinig si Mika na pabulong mula sa loob. "Tulong, Mika." Napalingon siya, wala namang tao sa loob. Paano nalaman ang pangalan niya? Kinagabihan, dinalaw si Mika sa panaginip ng isang batang babae na may puting uniforme, basa ang buhok at maputla ang balat. "Hanapin mo ko sa ilalim ng sahig." Pagkagising niya, nanginginig pa siya. Subalit dala ng kuryosidad at awa, bumalik siya kinabukasan sa Silid two B. Dala ang maliit na flashlight at lakas ng loob. Sa loob, amoy amag at luma ang lahat. Pero sa gitna ng silid, may bahagi ng sahig na parang bago lang inangat at muling tinakpan. Nang halukayin ni Mika, may natagpuan siyang isang lumang notebook. Sa unang pahina, nakasulat, "Ako si Anya, nawawala ako. Hindi nila ako hinanap." Dahil sa notebook, nalaman ni Mika na si Anya ay estudyanteng nawawala mahigit dalawampung taon na ang nakalipas. Sinasabing tumalon daw ito mula sa bintana ng paaralan, pero wala namang katawan na nakita. Paglabas niya ng silid, may nakita siyang batang babae sa dulo ng pasilyo. Ngumiti ito at sabay nagsalita. "Salamat, pero hindi pa ako makaalis." Sa loob ng silid-aralan, biglang namatay ang lahat ng ilaw. Naghiyawan ang mga estudyante na natrap sa loob ng building. Isa-isang nawawala ang mga ilaw at tila may aninong sumusunod sa kanila. Si Mika, dala ang notebook, ay sinubukang umalis pero napansin niyang hindi siya makalabas. Nakalock ang lahat ng pinto. Tanging isang sulat ang lumitaw sa pisara. Isang kaluluwa pa, isa na lang.
Napagtanto ni Mika, gusto ng multo ng kapalit. Makakatakas kaya siya? O siya na ang susunod na kaluluwang mananatili sa Silid two B? At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayon. Please like and subscribe for more videos.